Ayan, ayan, ayan. Dumating na, dumating na. Halika kayo. Dali, halika kayo dito mga sisiw. Ayan. Dumating na yung sweldo natin sa Facebook.
Nga, ano?
Ngayon, syempre, lahat naman tayo naghirap, kasama ko kayo kahit saan tayo mapunta. Ano yung treat na gusto nyo ngayon?
Ay, nagrereklamo na yung sapatos ko.
<laughs> Sapatos?
Pagod na eh.
Oh, siguro deserve natin ng bago sapatos. Ako rin, oh. Pagod na pagod na. Oh, sapatos na siguro.
Ano?
Tara, tara. Sakto, ano? Sakto meron tayo nabalitaan na bagong, kumbaga, nagre-opening sila.
Oo.
Na mura lang yung sapatos, pero quality.
Saan ba?
Ha?
Saan yun?
Sa Cabanatuan. Oo, tara na. Tara, tara. Sasakyan natin si Wiggy. Sakyan natin si Wiggy.
Yun, laban na, panibagong araw, panibagong biyaya. Ngayong araw nga ay excited ang mga sisiw dahil sa wakas ay magkakaroon na sila ng bagong sapatos. Kaya naman agad-agad na kaming sumakay kay Wiggy at pumunta na kami dito sa Tricycle Capital of the Philippines. Kung mapapansin nyo nga ay nandito kami ngayon sa barangay ng Kapitan Pepe. Nadaanan na nga namin ang gasolinahan ng Petron at meron ditong kanto pakanan. At dito mababasa mo ang signage ng Shoe Casa. Dire-diretsuhin mo nga lang ito at sa bandang kanan ay makikita mo na ang tindahan ng murang sapatos. Matatandaan na nanggaling na kami dati dito. Ngayon, napakalaki na ng pagbabago. Dahil ngayon ay mas pinaayos, mas pinaganda at mas pinaluwang ang kanilang pwesto. Halina kayo mga kababayan, samahan nyo kaming pumasok dito sa loob ng Shoe Casa Footwear.
Welcome to Shoe Casa! Laban na!
Yun, yun, yun! Maligayang pagdating dito sa Shoe Casa Footwear na matatagpuan dito sa barangay ng Kapitan Pepe. Pagpasok nga namin ay agad na naming nakilala si Ma'am Tricia, si Ma'am Lovely at si Ma'am Jane. At ngayong araw sila nga ang sasagot sa aming mga katanungan at aasikaso sa aming pangangailangan. Talaga nga namang mapapansin mo ang napakalaking pagbabago ng Shoe Casa. Kung dati nagkakabanggaan ang mga customer dahil masikip, ngayon talaga nga namang napakaluwag. Nakilala nga ang Shoe Casa dahil sa halagang 998 pesos lang ay makakabili ka na ng tatlong pares ng sapatos. Uunahan ko na kayo mga kababayan, ang mga sapatos dito ay hindi original, pero siguradong bago, matibay at de kalidad. Matagal na nga kaming bumibili dito at talaga nga namang nagtatagal ang mga sapatos na ito. Iba-iba nga ang presyo ng sapatos dito. Merong dalawang pares sa halagang 1,000. Meron namang dalawang pares sa halagang 1,500. Meron nga ring mga mamahali na sa halagang 1,500 ang isang pares. Sa dami ng iba't ibang kulay, ng iba't ibang disenyo at sukat ay talaga nga namang gaganahan kang bumili dito. Tamang-tama nga ito sa mga katulad naming kabataan. Meron pang porma, meron pang pasok sa school o sa trabaho at may pang basketball. Meron pang babae at may pang lalaki. May pang bata at may pang matanda. Lalo na ngayon at malapit na ang Pasko, dito na kayo pumunta. Dahil sa ganda at tibay ng mga sapatos dito ay hindi mo aakalaing Class A. Kaya nga ang mga sisiw hirap na hirap pumili kung ano ang gusto nilang sapatos. Batid ko rin kasi ang kanilang pagod at sakripisyo para matulungan tayo makatuklas ng bago dito sa ating lalawigan. At para nga sa inyong kaalaman, ang mga sisiw na ito ay mga estudyante. Kaya nga ganadong-ganadong mamili ng kanilang pamasok. Kabado naman ako, baka mamahalin ang kanilang napili. <laughs> Tara, tingnan natin kung ano ang kanilang nagustuhan.
So yun mga kababayan, meron po pala tayong Kobe dito, nagkakahalaga lang ng 550 pesos. Sa dalawa po, 1K. Kaya ano po hinihintay nyo? Bili na! Laban na ha!
Yo, what's up mga kababayan? Suot ko nga pala yung ano, yung Lamelo. 1.5 isa. Ano ba hinihintay nyo? Bilhin nyo na. Laban na ha!
Yon mga ka-Novo Ecijano, bumili na kayo ng sapatos na napakaganda. 550 isa and 1,000 dalawa. Laban na.
So ayun mga kababayan, bumili na kayo ng sapatos, napakaganda at napaka-quality. Sa halagang 800 at makakabili ka na ng 1.5 dalawa. So ayun, laban na ah.
Yo, what's up mga ka-idol? Mahilig ba kayo sa sapatos? Ito sa halagang 550 isa. Pero pag dalawa binili nyo, 1,000 na lang. Laban na!
Yo, naks naman! Bakas sa kanilang mga mukha ang kaligayahan dahil may bago na silang sapatos. O di ba mga kababayan, sino ang mag-aakala na yan ay hindi original? <laughs> Para nga pala sa inyong kaalaman mga kababayan, hindi lang sapatos ang itinitinda dito sa Shoe Casa. Meron nga rin sila dito mga damit, may short, may jacket, may bag. Katulad nga nitong Shein. Malaya nga kayong makakapag-ikot at makakatingin-tingin ng mga produkto rito. Kaya ikaw kababayan, pag napanood mo ang video ito, ibahagi mo na sa iba nating kababayan. Deserve nilang malaman ang good news na ito. I-share mo na ang video ito o itag mo sa comment section ang gusto mo makasamang tumingin ng magagandang sapatos. Dahil panigurado, hindi ka magsisisi sa nabili mo. Bukod sa mura na ang presyo ay pangmatagalan pa. Nga pala mga kababayan, alam nyo ba na ang may-ari nito ay may sariling produkto ng pabango at sabon? Meron nga silang Chansuk Kojic Soap at Chansuk Luxury Perfume. Bukod nga dyan ay meron din silang sariling produkto na body scrub whitening cream. At yan ay available nga sa kanilang iba't ibang online store. Kaya kayo mga kababayan, ano pa ang hinihintay nyo? Punta na kayo dito sa Shoe Casa. Araw-araw nga silang bukas dito mula alas 8 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Katulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating kababayan. Ito pong muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Talaga nga namang masasaya at Ganado ngayon ang mga sisiw. Sa ngalan ni Pendong, ni Gote, ni Mujako, Elias at Miguel, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at pagtangkilik. Maraming salamat sa panonood at pagsama. Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless. Laban na.